Ay, ano ba yan?
And welcome back sa video ko. So, gagawin tayo, okay?
Ay!
Okay? Gagawa tayo ng panibagong video. So, itong game na to, feeling ko itong game na to, di yan ah. Itong game na to, lalaro ko na to. So, babalik ako. So, I'll be right back. So, nasa ibang game na tayo, guys. Okay, bumabalik tayo. So, first time ko na ito malalaro. Nakakuha tayong pera. Wow! What is that? The jetpack. So, dalawa na jetpack ko, guys. Ano pa gumagawa? Okay. Sa atin, patugtog na patugtog, oh. Putik, oh. Ginugulo yung game, ano ko? Yan na, yan na, yan na, yan na. Pad na ako. 3,000, oh, ma. Dami naman. Mukhang <laughs> pera. 6,000, mahal naman yan, guys. 20,000, ano ba yan? Okay. <laughs> Ano sound yun? Wait lang. So, okay. Ibang game, okay. Nasa ibang game tayo. O, dali lang. Ilang, o ilang kung hindi ko alam.
Sige, sige, sige!
Magputik naman kasi si ate, maggugulo yung video ko eh.
Ano ba kita?
Salita ng salita ang putik. Wait lang. Ito pa.
Ano ba kita, boy?
Ah. Tugtog ka ng patugtog eh. Wait lang. Lipad! Lipad! Kaya ko lumipad! Ayun. 5,000! 6,000! New highest score. Uy, ba't nandito ka? Anong ginagawa dito? Uy! Ba't sa akin tower yun, ha? Ano ba yan? Ginugulo mo video ko pa eh. Gulo tuloy.
Ba't 4,000? Ba't 4,000? Pag-agree na tayo jetpack.
Mo na yan?
Next jet. Oh! Anong jetpack yan? 3,000. Oh. <laughs> Ew! Boom! Buti di pa rin naging highest score pa rin. Bruh. Kuha mo sa union. Agree na tayo. Ano? What the? What are you doing in here? Ano bang ginagawa yung bacon ng puta? Itong bacon na to. What? Sobrang dami. Putik. Dami naman yan, no? Patong ako. Galing, oh. Okay, thank you. Okay, thank you. Four, ano, pati ilan ako ilan to jetpack? Tatlong jetpack, tapos ang lalaki. Ang lalaki, guys. Te, stop mo nga yan, te. New highest score. Pinakamadami kong score. Ew. <laughs> Ew. 6,000 ulit. Okay. Puta, ganun mo sumayaw eh. <laughs> 14. Uy, may lumilipad dun oh. Ayun na yung new highest score. Tama? Ayun oh, noob. Noob. <laughs> Ba't naging noob? Ah! Ganun magsalita ang putik eh. Hindi ko na sa playa, putik. Ah, bili tayo ng bagong floor. Putik, may pumapatong kayo sa akin eh. Ay, no, putik yung bacon. Kita niyo yan? Oh, sobrang lag. Oh! No, high score, 10,000. O, sabihin mo 10,000 billion ah. Lipad, bro. Bro, bro, yung kita. Gusto mo? 8,000, okay na yan. Okay, ba't 90 floor pa din? Ba't 90,000? Okay, 22,000. Ito, putik tong bacon na to eh. Pambira yung kamay ko, paharang-harang.
Masasablayan na, ay, nasablayan na natin yung, no, ayan, new high score. Okay. Okay na nausap. Mabibili pa tayo ng, okay, ang mahal naman yun. Ang mahal ng isa pang jetpack na yun. Eh. Tignan nyo. 130,000 K. Ano ba talaga? Ew! Tignan na, no? Nasablayan ko! No, 10,000 lang! Ano ba yan? Ilang yan? Eh, 39,000, 39,000. Ano nga, no? Mukha kayo pera, no? Oh! Hindi ata natin masasablayan. Ay, nasablayan ko! New highest score. Hindi pala. 5 seconds. 1 minute na lang, makakuha natin yun. Hindi, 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 hindi. Ew! Lipad lang ako. Nasa ano ako, naka-auto-click. Auto-click pa ako. Naka-auto, hindi ko alam. <laughs> Naka-auto-click pa ako. O auto-walk pala. Hindi ko alam basta. Pabayaan ko na lang to. Wahoo! New highest ko. Ew! Buti ka. Bihirang sa no. Sa ano, highest score. Sobrang lag nga lang. Hindi ko alam kung bakit sobrang lag. May bagong highest score. Gabi oh, kaway-kaway lang eh. There, take that. Epal naman kasi itong mga to eh. Okay, may lucky block tayo ulit. Basta papatong. Patong, patong, ulo. Gumugulong, ala. <laughs> Abay, ba't gulong ng gulong to? Gabi, ano ba to? Pag wala itong batito, tignan, manda ka sa akin. <laughs> Medyo okay. Ang dahil ko na ng pera, guys.
1, 2, 3.
So, ato ano ako, ato ulit ako.
1, 2.
Ato play ulit ako. Puros lang ako.
Dito lang sa Iler, dito.
No highest score, 15,000, okay.
Diyan lang.
Blah! <laughs> Ano ko po?
Hindi, bubuhusan naman ng tubig yan. Eh, papanog natin yung hose.
Oh. Oh, yun!
Sabihin mo kay Jeron,
Hindi pa yung the highest score.
sabihin mo, pabuhusan ng tubig ay tatlong timba.
Puros lang ako. Kitang-kita niyo naman ako, diba? Naka-auto-click ako, kita niyo. Kita niyo itong ano to. Tuturo ko na, tinuturo ko na. Naka-auto ako, naka-auto. Sobrang init kaya, sobrang init ng panahon, man. Wala pa tayo sa 30K. Malapit na lang, oh. Malapit na lang. Isang 11,000 na lang. <laughs> Titingin ko dun. Di ba? Ay, tama na, tama na. Stop na, stop na. Uy, tatlong malalaking racket, men. Next week, dalawa. Ay! Sobrang laki naman ang nasa gitna to. Okay lang yan. <laughs> Uy, yan na naman. Bro. No highest score, man! Yes. Ay, di pa pala. So, Happy New Year dati. Okay. So, di na Happy New Year pala. Sorry, sorry, sorry. So, babalik ako dito sa video na to. So, babalik ako, guys. Ihi lang ako, ha. Guys. Okay, bumalik ako kasi umihi lang ako. Diba kaganina sinabi ko na yung umihi? Nakahihi na ako. Nakahihi na ako. Sobrang init, man.
So, magandang umaga na, tolo. Bili tayo, okay. Ano ba yan? Bili pa tayo ng isa pang floor, okay. Hindi ko makita kung ano. Sobrang late ko kasi dun, oh. Ito na yung new highest score. Hindi pa pala. Ano ba talaga? Yahoo! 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 Nagpasok na ako bukas na. Ba, gusto ko sana gumawa ng video. So, wala pa naman. So, okay. Buksan muna natin to para, okay. Patong tayo kasi mas maganda. So, ano mangyayari? 80,000, okay. So, dito na magtatapos ang video. Okay, magkita tayo tomorrow. Okay, mag-like and subscribe. Enjoy the... Okay, join. Join. No, join. Subscribe. Like and like this video. So, bye-bye!